Sa dami yung nangungulit for my reaction dito kay Tback Queen, ang ating sumisikat na O F W sa Hong Kong. Sige na po, ito na. Pero sa mga hindi pa nakakaalam, ayan nga po, meron po tayong kabayan sa Hong Kong na talaga namang pinagpifiestahan dahil sa pagiging fierce at confident ito sa kanyang katawan. No doubt. Napaka-sexy naman talaga niya. Samot-saring reaction nga ng mga netizen, may positive, pero karamihan ay di sumasang-ayon sa kanyang mga actions.
Hello mga guys! Alam nyo bang may boom panis tayong makikita na outfit sa likod? Ayan, kayo nang humusga kung nakaka-boom panis ba talaga o nakakahiya. So watch this guys! Oh, oh my God guys! Ano sa tingin nyo, bagay ba nila? Ano naman yan? Ano na naman yan mga kunyang? Nagva-viral na naman ang mga kunyang dahil sa inyong kasuotan. Sana naman po ilugar natin, ilugar natin yung ating mga kasuotan. Isipin nyo, mga kunyang lang po tayo dito. Ay, I can't imagine how. Ganito na ba talaga kakapal ang mga mukha nating mga kunyang para magsuot tayo ng ganyan in public? Yes, oo, wala kaming pakialam. Pero pare-pareho tayong kunyang.
Hmm, gapo ta isumo lang yung tagkaralabas dito yung newsfeed ko. Um, yaramidak ko to contenten dito ni tback Queen. Tatatoy. Nagpasikat ijay Hong Kong nga nakatibak. Mm. Nechutsurain niya. Kasta ti pakapasamakan dagiti babae nga kurang <laughs> sibog na. Ayan o. O, tignan niyo yung ginagawa niya. Um, may pumapansin naman pero karamihan hindi. O. Tila daw obrain na. Mm. Sabagay, bagbagi na madayta, mabagi na ti ibabain na. Mm. Choice niya yan. Mm. Sige, gawin mo yan ate, maging Spider-Woman ka. Mm. Sige, kahit ano-ano na lang. Hindi ko nakakatawa na nakakainis yung pinaggagawa niya kasi parehas natin siyang babae. Pero choice niya yan eh. Mm, tila dumubra na.
Dagdag pa dito ay nai-report na daw si Tback Queen sa Philippine Consul ng Hong Kong dahil umano sa indecent actions nito sa publiko. Well, kung ako naman yung tatanungin nyo ah, ay kung nasa lugar naman at walang natatapakan or naagrabyadong tao, why not? Good example nito ay kung nakabikini ka at nasa beach. Wala akong makitang mali doon. Pero kung nakabikini ka at naglalakad ka sa kalye or sumasakay ka ng jeep or M R T, that's not appropriate. Hindi mo kasi pwedeng irason dito na, ay, confident kasi ako eh. That if you have it, flaunt it. Again, ilagay nyo sa lugar. Hindi rin ako sang-ayon dun sa statement na hayaan nyo siya, buhay niya yan, her life, her rules. Why? Kasi, first, we need to define ano ba yung rules. Napaka self-centered kasi ng statement na to, as if wala ka nang pakialam sa mundo, na sarili mo lang. Real life kasi itself means that you are part of your family, that you are responsible for them. At kung titingnan natin yung bigger picture, you are being accountable to the society itself. Kasi part ka ng community eh. So dapat magkaroon ka ng konsiderasyon sa interes ng society as a whole. Sure, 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 sure. The life you have is yours in every sense of it, since no one else can live within your skin, di ba? Pero hindi mo pwede alisin na part ka ng isang bansa, ng isang komunidad. Walang absolute freedom because you need to abide to the rules and regulations at dapat natin irespeto yun. Kasi kung ipagpipilitan mo yung my life, my rules mo, if you want that total freedom to do as you want, when you want it, edi pumunta ka at tumira ka sa isang lugar, isang island or kagubatan na ikaw lang. <laughs> And you can either make your own rules, gumawa ka ng sarili mong batas, or exist somewhere the rules are to your liking. Kasi mga kasyopaw, no, ilagay natin sa isipan natin na sa lahat ng ginagawa at kinikilos natin, kailangan hindi mawawala yung ethics, yung moral ba, yung pagkakaroon natin ng etiquette or manners. Kasi this world belongs to all. So let us live and let others live. What you and me are living is life, and there are rules made by humanity. Your choice kung susundin mo ito or hindi. Wala namang pumipilit sa'yo. Yun nga lang, you should be able to face the consequences of your actions. At kung O F W ka, be mindful of your actions lalo kasi wala ka sa atin. Mas limited yung taong matatakbuhan, malalapitan, at makakatulong sa'yo. Yun lang. Ingat po kayo.